Yung tipong kagigising mo lang, tapos, syempre, pagbukas mo ng cellphone mo, biglang may magpa-pop up ngayon, di ba? Yung mga notification, ganun. Tapos yung bubungad sa akin, si Sandro, hindi pa nga ako tapos kay Rigor eh. Tas may Sandro na namang dumating ngayon. Ano ba? Tantanan nyo na ako. Itong si Sandro, hindi ko naman siya talaga kilala. Kilala ko siya bilang anak ni Niño Muhlach. So, siya si Sandro. Sandro Muhlach. Di ba? Muhlach yung tatay niya eh. Alangan naman maging bulak, di ba? So, ayun na nga. Kung ano ang maikukomment ko daw o masasabi ko sa issue ni Sandro Muhlach sa ngayon. Wala akong masabi. Kasi di pa nga ako tapos kay Rigor. Patapusin niyo muna ako kay Rigor, okay? Kaya kung kayo, naghihintay kayo ng about Sandro Muhlach issue, maghanap kayo ng ibang mapagtatanungan. Kasi wala akong alam. Basta ang alam ko lang, di pa ako tapos kay Rigor. Di pa nga niya nabibigay yung liempo eh. Ano ba? Pwede ba? My God, ano bang mga hanash yan? So, yun lang. Yun lang yung masasabi ko. Wala akong masabi about Sandro Muhlach issue. Bahala kayo dyan. Magdamay-damay kayo dyan kapag biglang pumutok yung ano dyan. Yung issue nyo, tas mali pala yung ginawa nyong issue. Hello? Labas ako sa inyo, mga hanash. That's for all my video today. So, magpapakulo na ako ng kape kasi, ay, kape? <laughs> Magpapakulo na ako ng tubig kasi may kape na. Not like the other day na nagpakulo ako ng tubig kasi tubig lang siya, walang kape. Gulo mo? Ano ka ba? Diyan ka na nga. Bye! Thank you for watching. Mema lang, mema. Hello! Kung kayo'y mga hanash dyan, bahala kayo. Mag-upload kayo ng gusto nyo.